Hi guys, andito tayo sa plaza. Share ko lang yung plaza namin. Meron din slide dito. Hi guys! Slide tayo. Hi! Ito na naman ako. Ang batang kiti-kiti. Ang slide na naman. Kasama ko din si Malin. Kami muna magrararo. Aya, matanda ka na kasi. Kasama ko din pala si Papa Renzo. Papa, bulin mo ako. Bilisan mo. <laughs> Uy, intayin mo ako. Guys, magpagas muna kami. Dito lang yan, sa Central Fuel. Sayaw-sayaw muna habang naghihintay. Yun lang, bye-bye.